Mas nagsisimba ka, mas sinasabi mong relihiyoso ka, mas dapat nakikita ang pagbabagong buhay sa iyo. Pagdating mo sa langit, hindi mo pa pwedeng ipangalandakan sa Diyos ang dami ng misang nadaluhan mo. Hindi mo po pwedeng iharap lang sa Diyos ang dami ng prosisyong nasamahan mo. Kung ilang beses kang nakapunta sa Manaoag at Antipolo, kung ilang beses kang lumuhod sa Quiapo, hindi yan ang bibilangin ng Diyos. Ang titingnan ng Panginoon, yan bang pagsisimba mo? Yan bang ginagawa mong mga debosyon ay nagdulot ng pagbabagong puso sa iyo? Yan bang mga ginagawa mo sa simbahan ay nagdulot ng pagbabagong buhay sa iyo? Mas naging mabuti ka bang tao? Kasi kung hindi, uulitin ko ang sinabi ni Jesus, kawawa ka. Sumainyo ang Panginoon Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa ka, Corazin, kawawa ka, Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, di sana'y malaon na silang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Sa araw ng paghuhukom, higit na mabigat ang kaparusahan ninyo kaysa kaparusahan ng mga taga-Tiro at mga taga-Sidon. At ikaw, Capernaum, ibig mo bang mataas hanggang sa langit? Ibabagsak ka sa Hades. Ang nakikinig sa inyo'y nakikinig sa akin. Ang nagtatakwil sa inyo'y nagtatakwil sa akin. At ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sabi po ni Spider-Man sa isang Marvel movie, "With great power comes great responsibility." Pakiulit nga po. With great power comes great responsibility.
Anong ibig sabihin nun? Na kapag ikaw ay may kapangyarihan o pribilehiyo, hindi ito'y binigay sa iyo para lang enjoyin mo. Ito'y ibinigay sa iyo sapagkat binibigyan ka ng pagkakataon na maging responsable para dito. Halimbawa, ngayon ay panahon ng filing ng Certificates of Candidacy. Maraming naghahangad na magkaroon ng pwesto sa ating pamahalaan. Kapag sila'y nanalo, yung kapangyarihang iyon na ipagkakatiwala sa kanila ng mga tao ay hindi lang para sa kanila. Kaya natin sila hinahalal kasi naniniwala tayo na yung kapangyarihang iyon ay gagamitin nila para paglingkuran tayo. Amen? Mas mataas ang katungkulan, mas maraming kapangyarihan, mas marami dapat na mapaglilingkuran. Yun ang ibig sabihin ng with great power comes great responsibility. Yung inaasahan mula sa isang senador ay hindi papareho ng inaasahan mula sa isang konsehal na mananalo sa halalan. Bagamat pareho lang silang gumagawa ng mga batas, ang impluwensya ng senador ay pangbansa, ang impluwensya ng isang konsehal ay pambayan lamang. Kaya mas mataas ang kapangyarihan, mas malaki ang inaasahan. Kaya ito'y paalala sa ating lahat na anuman ang pribilehiyo na mayroon kayo, ito ay ibinigay sa inyo ng Panginoon dahil binibigyan din kayo ng isang tungkulin na dapat ninyong gampanan. At huwag na huwag niyo yan kalilimutan. Halimbawa, ikaw bilang magulang, ang impluwensya mo o iyang pagiging magulang ay binigay sa iyo, hindi lang para api-apihin mo yung mga anak mo at palagi mong ipangalandakan, sino ang dapat masunod dito? Ako ang magulang dito. Ako ang tatay, ako ang nanay. Hindi yan binigay sa iyo para lang may maisumbat kang kapangyarihan sa iyong mga anak o kontrolin ang buhay ng iyong mga anak. Ibinigay sa iyo ng Panginoon ang pagkakataon na maging magulang. Bakit? Para hubugin mo ang iyong mga anak, para mapaglingkuran mo sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang mga pangangailangan habang sila'y lumalaki. Amen po ba yon? Bilang estudyante, ikaw ay nag-aaral, binibigyan ka ng, ginagastusan ka ng matrikula, inilagay ka sa magandang paaralan, hindi yan para enjoyin mo lang ang barkadahan sa eskwelahan, kundi para mag-aral ka ng mabuti nang magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Tama o mali?
With great power comes great responsibility. Pero alam ninyo, ang kapangyarihan ay hindi lang naman ipinagkakaloob sa mga ganyang pagkakataon. Kapangyarihan din yung opportunity na mapalapit ka kay Jesus. Halimbawa, sa ebanghelyo natin ngayon, sino ba yung mga taga-Corazin, taga-Bethsaida, at mga Capernaum, mga taga-Capernaum? Sino ba itong mga taong ito? Tanong niyo sa akin, sino? Sila yung mga tao na nakasaksi sa mga himala ni Jesus, ang kanyang pagpapagaling sa mga may sakit, ang pagpapalayas niya sa mga demonyo, at ang pangangaral niya ng mabuting balita. Sila yung mga unang naging saksi. So, these are the people who didn't only see Jesus. These are the people who experienced Jesus. Nakasama nila si Jesus. Yet, what happened to them? They didn't have faith in Him. Kahit nakasama nila si Jesus, wala silang pananampalataya kay Jesus. Natuwa lang sila, namangha lang sila dahil sa mga kababalaghang ginagawa ni Jesus. Pero nagkaroon ba sila ng pananalig kay Jesus? Hindi. Nagkaroon ba sila ng pagbabagong buhay? Hindi. Tinalikuran ba nila ang kasalanan? Hindi. Unfortunately, it still happens until today. Marami sa atin, hindi naman taga-Capernaum, taga-Bethsaida, taga-Corazin. Yung iba sa atin, taga-Malolos, yung iba taga-Bulacan, taga-Anilao, taga-Katmon, taga-Liyang, taga-Kaingin. O kung saan man kayo barangay nang galing dito sa Malolos, o kung saang lupalop man kayo galing. Pero tuwing kayo'y nagsisimba, nakikita at nararanasan natin si Jesus ng napakapersonal na pamamaraan. Amen? Kapag tayo'y nagdarasal, nararanasan natin ang pag-ibig ni Jesus. Amen? Ang tanong, ang pag-ibig bang iyan ay nagdudulot sa inyo ng pagsisisi sa inyong mga kasalanan? Ehem. Bakit kakaunti ang nangungumpisal? Kuminsan yung mga taong simbahan at naglilingkod sa mga ministry, sila pa ang napakahirap kumbinsihin mangumpisal.
Bato-bato sa langit ang tamaan, tamaan sana kayo. Mas nagsisimba ka, mas dapat lumalambot ang puso mo at dapat mas nakikita mo ang mga kasalanang dapat mong pagsisihan. Mas nagsisimba ka, mas sinasabi mong relihiyoso ka, mas dapat nakikita ang pagbabagong buhay sa iyo. Pagdating mo sa langit, hindi mo pa pwedeng ipangalandakan sa Diyos ang dami ng misang nadaluhan mo. Hindi mo po pwedeng iharap lang sa Diyos ang dami ng prosisyong nasamahan mo. Kung ilang beses kang nakapunta sa Manaoag at Antipolo, kung ilang beses kang lumuhod sa Quiapo, hindi yan ang bibilangin ng Diyos. Ang titingnan ng Panginoon, yan bang pagsisimba mo? Yan bang ginagawa mong mga debosyon ay nagdulot ng pagbabagong puso sa iyo? Yan bang mga ginagawa mo sa simbahan ay nagdulot ng pagbabagong buhay sa iyo? Mas naging mabuti ka bang tao? Kasi kung hindi, uulitin ko ang sinabi ni Jesus, kawawa ka. Minamahal ko mga kapatid, si San Francisco ng Assisi ay napaka-tingkad na modelo ng katotohanan ito. Siya'y mayaman, siya'y makapangyarihan. Pero hindi naman niya nakita kaagad ang pribilehiyong ito bilang pagkakataon upang mapaglingkuran si Kristo. Kinailangan pang siya'y matalo sa isang gera dahil nag-aambisyon siyang maging mahusay na knight o kabalyero. Nung siya'y natalo sa isang labanan, nung siya'y nakaratay sa banig ng karamdaman, doon niya napag-isip-isip na ang inaakala niyang kasiyahan na makukuha niya sa karangyaan ng mundo, yung akala niyang kapangyarihan na pwede niyang i-enjoy, wala palang katapusan yung paghahangad na yon ng kapangyarihan at ng kaligayahan at hindi matatapos iyon kapag yun ay hinanap mo sa mundo. Yun yung na-realize niya. Sapagkat ang totoong kasiyahan nasa paglilingkod sa mga nangangailangan. Ang totoong kasiyahan ay nasa kapanatagan sa Diyos, na kahit hindi mo alam kung saan mo kukunin yung kakainin mo kinabukasan, yung masaya ka na nabubuhay ka, na nagtitiwala lamang sa biyaya ng Diyos. Yan ang nakita ni San Francisco ng Assisi. Nakita niya na yung kapangyarihan natin sa mundong ito, yung kayamanan, yung karangyaan natin sa mundong ito, saglit na kasiyahan lang ang maibibigay, pansamantala lamang. Subalit ang maibibigay ng biyaya ng Diyos, Yung maibibigay ng pagtitiwala sa Panginoon, ito ay magbibigay ng tunay na kapayapaan at kapanatagan sa puso. Amen po ba yon? Kaya sana, kung meron man po na maidudulot sa atin ang pagsisimba, ang ating paglilingkod sa simbahan, ang ating pagiging relihiyoso, ang ating pananalangin, sana iyon yon. Yung tunay na kapanatagan sa Panginoon at yung pagbabagong buhay. Dahil ito yung naranasan ni San Francisco ng Assisi. Siya'y patron ng kapayapaan, hindi lamang dahil nakita niya ang pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng mga bagay, ng mga tao, maging ng mga hayop at ng kalikasan. Siya'y naging patron ng kapayapaan dahil una niyang natagpuan ito sa kanyang kalooban, nung siya'y magsisi sa kanyang mga kasalanan at nung siya'y magbagong buhay. Kapatid, hindi mo matatagpuan ang kapayapaan, mananatili kang maligalig kung hindi ka magsisisi, kung hindi ka magbabagong buhay, kung hindi ka magiging mabuting tao. With great power comes great responsibility. Sa bawat Eukaristiya, nararanasan natin at na sumasa atin ang kapangyarihan ni Jesus. Sana ito ay magdulot ng pagbabago sa atin at sana itong kapangyarihang ito dumaloy sa atin upang maramdaman ng ating kapwa bilang pag-ibig at malasakit sa kanila. Amen. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami.
Panalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.